Gawin lang natin yung matuyo. Good morning guys, good morning. Welcome po sa ating YouTube channel. Ito, papasok na po tayo. Alas 9 po yung umpisa ng work ko. Bumababa ako ng bahay ng 8:45 lang kasi yung bahay ng amo. Isang kanto lang, doon ako. Dito na ako guys, walang tao. At magtatanggal lang tayo ng jacket para mag-umpisa na tayo. Ayan guys, naayos ko na yung kusina at in-start ko na yung machine, yung mga dishwasher. Ayan guys, alas 12 na. Kailangan kumain tayo. Kumain tayo sa oras para hindi tayo magkasakit ng ulcer. Kailangan tapusin natin ito bago tayo bumaba. Para walang masabi sa work. Mga amo. Hindi ko mailagay ito sa kwarto dahil nandun siya sa kwarto naliligo yung babae. Yan na lang guys, konti na lang. Yun yung last na nilabhan ko. Pwede na yun, hindi plantsahin. Okay guys, ako ibababa na. Alas 12 na. Inalis ko na rin yung mga dishwashing. Malinis yung lababo. Malinis lahat yan. Itong basura para hindi natin makalimutan itong basura. Yung sopa, okay na. At parang okay na. Huwag na natin patayin yung ilaw. Nandiyan naman siya. Sarado lang natin pintuan. At kunin natin yung elevator. Uwi na tayo. Kakain muna tayo bago pumunta sa next work. Alauna pa naman yun. At tingnan nyo guys, magmula kaninang umaga hanggang ngayon, ganyan ang panahon. Pero hindi siya umuulan. Sana wag mo nang umulan para maganda ang lakad. Maglalabas pa ng aso. Kasi pag umulan, di makakapaglabas ng aso. Sa taas dudumi yung aso. Pero may sapin naman siya. Doon siya tumatae. Doon siya dumudumi. Guys, bumaba muna ako saglit para mamili. Mamili ng aking lulutuin. May pa-dinner ko ngayon. Ako pang magluluto. At yung misis ko babantayan ng mga bata. Darating kasi yung tatay ng amo namin eh. Kaya magluluto tayo ng potato gratin salad.
Bili na ako. Galing ako sa vegetable kaya ngayon pupunta tayo sa ano. Ito. Bibili tayong cream tsaka gatas para sa aking gratin. Ayan guys, pabalik na ako sa bahay. Ang bigat ng dala ko. Yan. Ayan guys, ang aking pinamili. Coca, cream, milk. Kamatis, pangsalad. Patatas. Sili. Sugar. Muscat. Pepper. Sel. Cream. Gagawin. Ano? Gratin de quinoa. Yung ginagawa ko, gratin de quinoa.
Gawin lang natin yung makulo. Ayan guys, dito na kami sa bahay. Karating lang namin. At katatapos lang namin pa-dinner. Kaya hanggang bukas muli. Kita-kita tayo ulit bukas. Panibagong pag-asa, panibagong umaga. Thank you. Good night and God bless.